Sa unang tingin, aakalain mong isang simpleng bahay lamang ito sa isang subdivision sa Sablan, Benguet. Pero nang pasukin ng mga operatiba ng C I D G Baguio sa ikalawang palapag, inabutan pa ang isang lalaki na nagkakabit ng braces sa operatibang nagpakilalang pasyente. Ang problema, ang animoy dentista, walang lisensya o pekeng dentista.
Meron po kayong ano, lisensya? Ay, wala. Ano?
Dahil sa complaint po ng P D A o Philippine Dental Association regarding sa isang um, allegedly uh, nag- nagpa-practice ng dentistry without the proper documentation or any. From that po, uh, nagkaroon, nag-come up tayo ng validation regarding sa uh, legal practice po. And then na-confirm po natin na meron nga po na nag-ooperate sa Sablan ng dentistry po.
Nabisto ang pekeng dentista ng magsumbong sa Philippine Dental Association, ang isa sa mga naging pasyente nito.
Pagkadating ko dito, tumaas na po ako agad. Yung higaan nila, nagtataka ako bakit parang pang massage chair lang, hindi siya yung dental tech, dental chair. Tapos kwan po, tas bigla lang po akong kinabitan. Hindi man lang ako cleaning, kinabit po agad yung braces.
Natagpuan din sa tahanan ang iba't ibang mga ginagamit sa mga dental procedures. Sa Facebook page ng Peking Dental Clinic na mayroon na ngayong higit isang daang libong followers, prinopromote ang kanilang mga serbisyo. Bukod sa mura, mayroon din silang mga papromo gaya ng membership card na nagkakahalaga ng limang libong piso kung saan malilibre na ang kanilang mga susunod na serbisyo.
Nakakalungkot kasi sa practice namin napaka-stricto, tapos meron lang gagawa ng ganito na, na napakaraming ano, napakaraming pasyente. Is yung nagagawa sa mga pasyente na hindi naman na-diagnose mabuti at uh, tsamba, kumbaga yung treatment eh wala daw, according to the suspect, wala siyang ano, wala siyang formal na training.
Is yung, yung infection control. What if nagkaroon ng problema yung pasyente? Sino yung hahabulin? So, we are guided with the law.
Ayon sa pekeng dentista, dati di umano siyang dental technician ng isa ring pekeng clinic sa Tarlac. Sa paglipat ng kanilang pamilya sa Sablan, Benguet, limang taon na ang nakararaan. Dito na rin di umano nagsimula ang kanyang pagiging pekeng dentista. Pero ang kanya raw asawa ang di umano'y utak sa lahat ng panluloko.
Wala lang po akong magawa sa asawa. Under po kasi ako sa kanya. <laughs> Sumusunod-sunod na lang po ako sa kanya. Nagsisisi po ako. Malaking pagsisisi po to. Matagal ko na pong inaano to, inihintuan. Kaso ayaw lang po talagang magpaano yung asawa ko. Tigas lang po yung ulo.
Bakit daw, sir?
Gusto ko na, ewan ko po sa kanya, gusto niya maraming perang pumapasok sa kanya, ayaw niya yung sakto lang yung gusto. Ako, ako, ako nga po gusto ko ah, sakto lang kaming kumakain, napapaaral ko yung mga bata.
Um, meron po akong karapatan na hindi po <laughs> sumagot, di ba po? Na
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang asawa ng pekeng dentista. Nasa kustodiya na ngayon ng C I D G Baguio ang dalawa. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act nine four eight four o ang Philippine Dental Act. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.